Nasubukan mo na bang kontrolin ang iyong panaginip? Mga kaibigan, ito ay tinatawag na lucid dreams kung saan nagkakaroon ka ng kakayahang makontrol kung anuman ang gusto mong mangyari sa iyong panaginip. Halimbawa, kung gusto mong lumipad ay makakalipad ka. Kung gusto mong magkaroon ng kapangyarihan ay magkakaroon ka. Ibig sabihin, nakokontrol mo ang mga bagay na gusto mong mangyari sa iyong panaginip. Kung titignan natin ang scientific perspective patungkol dito, ito ay nangyayari dahil ang katawan mo ay kasalukuyang nasa ilalim ng REM o Rapid Eye Movement na nagbibigay sa iyo ng kamalayan kahit na ikaw ay natutulog. Sa madaling salita, ito ay nangyayari dahil sobrang active ng iyong utak habang ang iyong katawan naman ay nagpapahinga. Ngayon, ayon naman sa mga dream experts at mga dream interpreters, ang dahilan daw kung bakit minsan ay nakokontrol natin ang ating panaginip ay dahil sa tunay na buhay ay kasalukuyan tayong nasa sitwasyon kung saan kailangan nating pumili sa pagitan ng dalawang importanteng bagay sa ating buhay. Ang dilema o problema na to ay nananatili sa ating subconscious na nagiging sanhi upang magkaroon tayo ng kontrol sa ating panaginip na kabaliktaran ng kasalukuyan nating sitwasyon na nahihirapan tayong gumawa ng desisyon. So basically mga kaibigan, madalas itong maranasan ng mga taong sobrang busy sa kanilang buhay. Maaaring busy sa school, busy sa trabaho, o di kaya naman ay yung mga laging naglalaro ng video games buong magdamag. Hindi mo naman kailangang mangamba, kaibigan, dahil ayon sa pag-aaral na ginawa ng mga neuroscientists patungkol dito, ang lucid dreams ay pinapabuti lalo ang iyong kakayahang maging creative at ine-enhance ang iyong problem-solving skills. Kaya lang, meron din itong isang panganib kung saan kapag ikaw ay hindi sinasadyang magising habang nasa ilalim ka ng lucid dreams, ay maaari kang makaranas ng sleep paralysis na kahit anong pilit mong gawin ay hindi mo magalaw ang iyong katawan dahil nga utak mo pa lamang ang conscious sa mga oras na yon. Madalas din na ang mga bagay na nangyayari sa iyong panaginip na kontrolado mo ay agad mo ring nakakalimutan sa iyong paggising.
Mga kaibigan, isa ang panaginip na to sa mga pinakamisteryosong panaginip na maaari nating maranasan. Lahat ng paliwanag patungkol dito ay hindi pa napapatunayan kung totoo ba at nananatiling teorya hanggang ngayon. Ibig sabihin, sa tinagal-tagal ng panahon ay wala talagang konkretong paliwanag kung bakit natin ito nagagawa dahil wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ano na pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.